Nananawagan ho kami na wakasan na ang korap na pamamahala. Dapat i-abolish na ang mga political dynasties, ang mga pork funds, at higit lalo na, no, hamon ito sa ating taong bayan na kumilos. No, pagkatapos ng September 21, kailangan natin patuloy na mag-organisa, kumilos, ipakita ang ating galit at sabihin na tama na, sobra na talaga ang korupsyon at dapat may managot sa lahat ng ito. At hindi tayo titigil, no, hanggat walang nananagot sa inhustisya at pagnanakaw dito sa ating bayan.
Makasaysayan ang galit natin, makasaysayan ang laban natin, ang galit sa korupsyon, ang rason kung bakit natanggal sa pwesto si Marcos Sr., ang galit sa korupsyon kung bakit natanggal si Erap, dahil sinusugal nila ang pera ng taong bayan na dapat sana napupunta sa edukasyon, sa pangkalusugan, sa pabahay.
Panagutin ang lahat, hindi lang iilan-ilan, para ho humupa ang galit ng taong bayan, ang galit ng kabataan. You will lead the way. Kayo ang susi sa mga pagbabago. Isusunod po natin ngayon at siguro isabay na rin natin yung panawagan na talagang iban na yung mga political dynasties. Makakaasa ng tunay na reforma sa ating political system.
Pagpatuloy nyo. Kaya lang walang karahasan dapat. Pero kayo na talaga ang pag-asa ng bayan. Pag tumigil kayo, baka mawalan tayo ng pag-asa. Bata pa kayo eh. So marami kayong lakas at sigla. Ipaglaban nyo ang inyong kinabukasan.
Panawagan natin sa pamahalaan, walang cover up. Dahil kapag nag-cover up kayo sa panahon ngayon, talagang magagalit ng taong bayan. Trabaho ng Independent Commission na inappoint ni Bongbong Marcos, walang proteksyonan sa kahit sino man, kahit sa presidente, sa speaker, sa Senate President, kahit kanino. Ilang flood control project nagsimula yan lumobo sa panahon ni Duterte. Ibig sabihin, sangkot yung dalawang gobyernong yan sa mga anomalya pagdating sa flood control project. Mensahe ko sa mga kabataan, kayo lamang ang sektor ngayon na may political maturity. Mas may political maturity pa ang mga kabataan kaysa mga matatanda. Ang mga kabataan ang nananawagan ng pananagutan sa lahat. Ang mga kabataan natin ay ayaw sa Marcos at ayaw sa Duterte. Kailangan mag-level up ng kabataan hanggang sa maging tuloy-tuloy ang pag-oorganisa. Mag-organisa, mag-mobilisa.